Aldawan kada kay amin. Ayan. forty-three degrees all over the place. Ayan, kagaya kahapon, nung isang mga araw, ha, Sir Manny. Diyan sa my cars, ayan, binabati ko kayo lahat, Sir Greggy, Sir Ian, Sir Mark, at saka si Sir Jeff and Sir John, Sir Greggy, magandang morning. Lahat ng nandyan din sa may Allen Rica Auto Care at saka dyan din sa may Closer Studio. Magandang magandang morning sa inyo lahat sa may C H I B Corporation. Nice morning, Sir Mike. At saka sa kanilang staff ng uh, Branch four, dyan sa may Barangay eleven, Lagasca Street, Corner Gomburza Street. Lahat ng nandyan din sa may Edgar's Mickey, binabati ko. Sa may Christine's Mickey, kumusta sa kayo lahat? Nakakamiss din ang Meki. Ayan ha. <laughs> And uh, sa lahat din ng mga nagluluto at hindi pa nakapagluto ngayong araw, ano, binabati ko kayo. And of course, yung mga nag... Aba, ang dami nating birthday celebrator today. Karen Ballesteros Bonilla, happy, happy birthday. Miles Ancheta, all the way from New York. Happy birthday, madam. And also kay Shane Agustin and L J Luwad. At uh, ganun din kay Marifer Menor, dyan sa may La Paz. Michael Jose, happy birthday sa iyo. At saka kay uh, Janice Romadero and uh, Shane Ginny Agustin, Annabel Cisnero, Lover Girl Cardenas, at saka kay Edwin Dolcero and Antonio Romadero Senior ni Kasin Tony, birthday mo gayam data, Kasin. Yan ay bagya bigat. At saka lahat din ng mga nandiyan sa may uh, basement ng Laoag City Commercial Complex. Magandang magandang morning. Oras na naman mga idol para ibigay sa inyo ang pinakamasarap na iRekado sa balat ng radyo. Alright mga idol, ano ba ang ating uh, iRekado today? Oy, mga idol, eto. Dahil yung mga nagtitinda ng chicken dyan sa may palengke, dyan sa may Lalane's Dressed Chicken, dyan din sa may part ng uh, mga nagtitinda ng uh, dressed chicken sa may second level. Nice morning mga idol. Good morning. How are you doing today? Ito na ang ating recipe for the day mga idol. Ang ating uh, iRekado na ginisang repolyo. Pwedeng repolyo, pwedeng Chinese cabbage. O, Chinese cabbage na lang para maiba, ano? Isang half kilo lang ng atay ng menok. At kailangan din natin ng apat na butil ng bewang. Yung bewang mo, <laughs> idol, lumalaki. <laughs> At saka one-fourth kilo ng uh, Chinese cabbage. So, pwede rin repolyo pag walang cabbage. At apat na butil ng bewang at saka sibuyas and then asin pantaboy sa mga masasamang elemento sa mundong ito. Paminta uh, para sa magand- masarap na panlasa. Owen, uh, Teacher Lani, magandang araw din sa iyo. At saka soy sauce, oyster sauce, at saka calamansi juice. At uh, ito yung kampanilya paminta ang tinatawag dito ay yung bell pepper, di ba? Yan. Pwedeng green, pwedeng uh, red. Basta depende sa iyong taste. At pagkatapos nito, idol, ayan ha, uh, hiwain na natin ang ating uh, repolyo. Alright? Pag nahiwa na natin ang ating repolyo, syempre, yan.
O repolyo, cabbage, whatever. At kung ano ang gusto mo kalaki. At uh, mag-init na tayo ng uh, mantika sa ating kewali. At pagkatapos lutuin na natin ang ating wangba. At uh, bago lutuin ang sibuyas, haluin natin ang atay. Ayan, ayan ang atay-atay. Nakaatay-atay ka man na yan, ha? At uh, lagyan natin ng asin, paminta, lutuin lang. Apay awan layaan na si Kajina. E katsa tilaya tapno na bangbanglo, di ka din? Ayan. Tapos, oh, para mag-iba ang kulay, haluan natin ng oyster sauce at saka takpan at pakuluin lang at lumabas ang katas. <laughs> Naku, talaga na, no? Agkat-katay Manileyan. Hmm, tapos, anong susunod? Kaya na hanggang sa lumabas na ang katas. Pagkatapos nito, haluan natin ng uh, calamansi juice and konting soy sauce. Kung meron kayong dark na soy sauce, good morning, Mami Lou. Mama Lou, Corazon Elkin, dito sa Nicolas Ilocos Norte. Ano, dati kung kuna mo sika. Summer look ko na naman. Uh, Christian Coloma, magandang araw din sa'yo. Well, ah, uh, ito na ko bigat. Ag uh, summer look ako to. Well, ag, ano da dyan? Di kita eh, <laughs> kasla ka da Christian eh. Naka-summer look da edi. Alright, pag, pag uh, yan ay kumulo na na five minutes, haluan natin ng uh, bell pepper at saka yung ating cabbage at yung dahon, ha? Repolyo o dahon. At uh, huwag natin i-overcook mga idol. Eto na, one, two, three. Okay na to. Ayan ha. Tikim na time. Mmm, sarap. <laughs> Ang sarap-sarap ng ating ay rekado. Para sa tamang sukat, mga idol, silipin lang ang ating F B page, ninety-nine point five I F M Laoag, at saka sa ating Shanti <laughs> Happy. <laughs> Alright, magandang araw sa iyo, Magdaleno Salcedo. Naisam lahat dito, ya. Dati tay uh, nakaisisam lahat. Uh, miss na, miss na namin kayo. Sabi naman ni uh, Christian, oh my God, lahat agpasya, ah, di kita O J Ts mi. Agitukot kayo mat, pagsasangwan tayo, oray kornik laang mga balinaw. At uh, mga idol, ang oras natin ay eleven thirty-one. Ang oras ay hatid sa atin ng
That time check was brought to you by A C S Manufacturing Corporation, I S O certified world-class quality.
A C S.
This time check is brought to you by Plemex for Kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi.